So ayun mga kaibigan, malapit na po kami. Malapit na po kami sa may file. Dito kami sa may, punta kami sa may Jollibee. Magbabucket po kami. Bucket with spaghetti, hamburger, fries. Diba? Lapit na po. Guys, malapit na po kami. Ayan po yung Jollibee. Katabi po yan, Jollibee tsaka McDonald's. Ayan po yung Center Point. Dati nung bago ako, dito kami pumupunta sa Center Point. Yan lang po yung mall ng dito sa may file. Ayan yung Jollibee.
Bayad ka na ba?
Ayun, Jollibee. Ayan na. Tapos bababa na kami. Jollibee, Jollibee. Yan. Ano to? Burger steak. Nine rice.
Wow.
May kulang pa oh. May spaghetti pa.
Favorite Jolly Hotdog.
Ang dami nito.
O, di, picturean mo na. Clearance na lang. Gusto ng iba. Hindi ka, akala ko ba mag-vlog ka? May buksan mo yung Jolly Hotdog tsaka to.
Ayan guys, oh, nilagyan ko ng ketchup yung burger nila. Wala kasing ka-ketchup-ketchup eh. So nilagyan ko na ng ketchup. Aminin ko, mas masarap sa McDo kaysa sa Jollibee na hamburger, ha? <laughs> Yun naman talaga ang totoo eh.
Yun yung opinion ko ah. Ganun.
Opinion ko lang po yun, ha? Ano, tinuruan pa ako. Nakakain na ako. Ito, grabe, oh. Iuuwi na lang po namin yan, mga kaibigan. Ito, last na to. Ayoko na. So, ayun mga kaibigan, nakakain na po kami. Meron pa kaming takeaway. Ayan. Takeaway pa po kami. So ngayon, pupunta po kami sa may ano, patahian. Kasi magpapatahi po si Bekbek. Ayan. Papaputol siya ng mga pants. So ayun mga kaibigan, malapit na po kami rito sa loob ng File Bazaar. Ang init. Mainit po ngayon mga kaibigan. Medyo wala pa pong tao. Maya maya may tao na kasi ngayon is Saturday, no? Tapos bukas wala silang pasok kasi holiday bukas eh.
Tara, daddy. Kaliwa. Oo. Ito yung ano.
Mainit, mainit, mainit.
Ano naman kami? Wait, ha? Just a minute, sir. You will fold until
Paputol si Bekbek.
like you cut here, you will fold.
Here, okay? Yeah, cut here. This fold, two fold inside, so small this.
I want? Yes, only this one. Yeah. See, because last time you fold. No, this my
So ayun mga kaibigan,
Cut here, yeah, down.
cut here, then fold until here, okay?
nandito po kami. Iwan na lang muna namin itong pagkain. Sana <laughs> hindi mawala.
Not this one, huh? Same old product.
<laughs> Sabay kami.
One, same length.
Kaya yun. Kasi pupunta muna kami ng mall.
This not too much, same.
Tapos hintayin namin ito matapos.
Same length this one, eh?
So punta muna kami ng mall.
Yeah.
Tapos para pagkabalik namin dito, eh tapos na.
What length is that? May I see, please?
So iwan muna namin itong mga pagkain dito para hindi maraming dalahin. So ayun, babalikan na lang po namin yung
So, 5 pieces. Okay, thank you.
patahi ni Bekbek. So labas na muna kami dito at punta muna kami sa mall. Ayun yung tindahan.
Daddy. Daddy.
Oh, sumalis.
Hindi matatanda.
Ayun.
Ay, pan.
Ay, oo. Hindi.
Exhaust. Hindi, gusto kong palitin sa kusina din.
Ah.
Napakadelikado noon. Yung oil, eh.
Ay no, doon po kami pupunta sa may Al Koot Mall. Diyan sa loob po dyan.
Totoo lang.
Okay lang yan.
Punta na lang tayo sa H&M agad?
Oh, eh gusto ko rin pumunta ng Foot Locker eh. Ayan, papasok na po. Baka sale din din. Malay mo. Okay na.
Pag
No problem, sir.
Thank you.
Dito na kami sa loob ng mall. Bawal mag-video-video rito. Ayan.
Daddy.
Dito kami sa Foot Locker. Titingin lang. No guys, nandito kami sa may Foot Locker. Oh. Sale sila rito. Adidas. 25 KD. Stan Smith. 25 lang din. New Balance. Ito sana ang ganda. Puma. Trip ko to eh. 25 KD.
Hello. Philippine po. Ah, sir, wala namang size to?
Sales.
Mga ano po, 38, 39.
41 ganun. Ayan na lang.
Ah, ganun. Sabi ko na sa'yo.
Sayang. Oo nga.
Sabi ko nga sa kanya, ako nagsisale kasi sabi ko wala na to.
Pamasok ng sayang. Ganda na ito eh.
<laughs> Kasi last na nakalabas na, di ba sir? Wala na.
Tingin-tingin muna po tayo dito. Dami. Pambata. Jordan.
Ayan, sabi ko sa'yo, eh, pag nakalabas. Sir, ito yung pinicture ko sa'yo, ano?
Wala na eh. Oo.
Ito.
Ay, oo. Mas maganda yung isa, yung kulay puti. Pero mahal pa rin siya, be, oh.
Kailangan ko pumunta ng CR ito. Itong damit ko.
Oh, sige na, be na. Tingin kita rito.
Uy, saan mo kami ba?
Ay, 49 na lang.
At medyas, hindi ka bibili?
Hindi na muna.
Mamuti na yung medyas mo. Ito, ah.
Jordan, oh. Ang ganda nito, oh. May 30% pa to, Air Jordan. Pambata. Oh. Oh. Sales sa Adidas. Tingin-tingin siya. Ito ang ganda, oh. Pumasok. Adidas sale. No guys, oh. Sale din dito sa Adidas.
47.
Magkano?
47.
Ay, mahal pa rin. Dating 68.
Oo, ha?
Mahal pa rin siya. Huwag na yung mga ganyang kamamahal. <laughs> 30, 21 na lang. Ito yung mga not included. Ito sale. 32, 22 na lang. 32 KD da. Ngayon 22 KD na lang. Ito okay ito, oh, pumasok oh. Ang ganda oh. 24, 16 KD na lang. Ito rin oh, ang ganda. Ito ang ganda. Kaya lang, hindi siya included sa sales. Ang dami po nan mga kaibigan. Sinukat ni Bekbek yung cup. Bagay sa kanya. Yes.
Hindi ah.
Bagay sa'yo. Tingin ka dito.
Ayoko, ang pangit.
Ayun oh. Wala. Tingin-tingin lang muna tayo rito, guys. Kasi nga, oh, H&M na daw tayo.
Tara, tara, H&M tayo ba?
H&M. Sa H&M, 50% din ba?
Saan ba H&M?
Sa baba doon.
Hindi ah, LC Waikiki dito.
Ha?
Oh, dito tayo.
Ay, oo, tama.
Doon tayo pumasok eh.
Oo, nagkamali pa ako.
H&M sa gitna. Dito kami sa
Ha?
Gusto kong bilhan si Robert ng black na shirt na Adidas. Black na t-shirt na Adidas. Gusto ko, ba't ako?
Huwag ako, <laughs> ba't ako?
Ano yung nag-t-shirt sabi ko sa'yo?
Bars ka. Ang daing sale, pero parang ganun din yung prices niya eh. Doon tayo sa H&M, doon talaga ang sale mga kaibigan. Doon talaga may mga 1 KD, 2 KD. Diba? Mas mura. Ano, sa akin pa nakasmile. <laughs> Sa mall. Nandito po kami sa may Ooredoo. Nag-i-inquire po kasi ito.
Okay, sige.
Okay.
Wala na eh. Check-in pa rin.
<laughs> So, ayun mga kaibigan, kalalabas lang po namin ng Ooredoo. Then, nagtanong kasi ako kasi may utang ako dun eh, regarding sa DJI drone ko. So, tinanong ko lang po kung hanggang kailan.
Saan dito yung popcorn?
Ayun doon. Tinanong ko kung hanggang kailan yung ano, matapos yung contract ko doon. So, 3 months na lang daw. Dito si Bekbek sa cinema. Kasi bibili siya ng ano eh. Bibili siya ng popcorn.
O si Kabayan.
Ayun. Ah.
Si Kabayan nagbigay sa akin. Tingnan mo.
So, nakabili ka na ng popcorn.
Oo, ito.
Ay, popcorn. <laughs> Hindi ka naman manonood sine, bawal sa amin yun. <laughs> So, saan tayo ngayon? H&M. Yan, our favorite store. Kasi alam niyo kung bakit favorite store namin ang H&M. Number one, mura. At number two, syempre branded na rin na H&M, di ba? Murang-mura po talaga ang H&M. Especially pagka nag-sale, minsan nagwa 1 dinar lang, biruin mo, pants 1 KD. Tsaka mga hoodie niya 1 KD. So, ayun. Dito po yun sa may bandang baba. Yun. Ayun sa...
Ito 170.
Ayun, dito na po tayo sa H&M.
Naku, si Wael. Nakita na naman ako.
Ha?
Si Wael, nakita na naman.
Nakita daw siya ng amo niya dati. <laughs> So, ayun guys, diretso agad tayo sa men's section. Tingnan natin kung may sale. Oop, yung mga babae. Dito tayo sa may men's na. Mukhang wala silang sale dito.
Ay, ayan, meron na.
Ah, sino yan? Wala nga. Dito lang ang sale eh.
Ay, nandito sa may red. Basta lang yung pula.
Ah, ang ganda na ito.
Bilisan mo na. Ito na ito.
Sa may pula. Ah, ito.
Wael. Dito lang ako.
Sige lang. Buy two, get one. Ito meron short dito. 5 KD. Ito. 5 KD siya. Ito 3 KD. Kaya laki. Nalaglag pa. Tingin tayo rito mga kaibigan. Tingin lang muna tayo. Tingin tayo ng pumasok. Loose. Size. Ano size mo, Brad? Ano nakalagay na size?
Length. Width 29. Maliit. Hello guys, meron ako nakita rito. Joe, ang tatak. Ang ganda yan sa likod, tignan mo. Wow, ang ganda, di ba? Kaya lang hindi siya kasali sa ano eh. Sa sale. 6KD 900, bali 7KD. Bagay may 30% naman tayo eh. So, kunin natin to isa. Sukat natin. XL tayo eh. <laughs> Sorry. Meron bang XL? Ayun. Check natin to. Ganda. So ayun guys, ito yung isusukat natin itong Joe's, Joe. H&M yan. XL. Laki ng tiyan natin, di ba? <laughs> Ayun. Saan natin lalagay ito? Sukat natin. Sukat natin. Ay, taba ako. Ang ganda. Masyadong malaki. Hindi, tama ka na. Hindi kaya masyadong malaki. Hindi kaya masyadong malaki mga kaibigan. Parang tama lang. Tama lang.
Yun guys, nabili na natin yung t-shirt na puti. Ayan. O, di ba? Diniscount ko na lang, hindi siya kasali sa mga 50% off eh. Hindi siya kasali sa mga sale item. Tara. Ayun oh. Ito, lumabas na po kami ng H&M. Sisilip lang po siya. Kasi mga katrabaho niya dati. No? Si Bekbek. Okay na? Okay na? So ayun guys, labas na po kami rito sa mall. Punta na naman po kami sa ano, sa Fahaheel Bazaar. Kukunin na namin yung pinatahi.
Hindi, hindi sa basa.
Ah, hindi pa ba? Saan tayo?
Sa city center.
Ah, pupunta tayo ng City Center. So, punta muna po kami ng City Center. Dito po yun. Ito po yun. Opposite lang po ng mall na to. Tapos sa baba, ayun. Kukunin na namin yung pinatahi at saka yung Jollibee. Diba? Ito kami sa may Fahaheel. Lumabas na kami dun sa mall.
Diba? Kasi pag doon, bibit-bitin mo pa dito. Dito.
So, ayan guys, nandito na naman kami sa ano.
Ano yan?
Check nyo muna kung tama yung cut ng mga tahi. At saka 2.5 ang sigil ni brother.
Sana mahaba pa din, no?
Hindi, ganyan naman talaga yun.
Ganito?
Oo.
Hindi mahaba.
Ayan. Tapos, punta po kami ng City Center.
Wala ka. Ito hindi masyadong lumiit yata.
Okay lang.
Hindi. Masyadong lumiit.
Medyo mautak din itong misis ko. Damit niya, ako magbabayad.
Brother, you want popcorn? Popcorn. Popcorn. I give you little. This one.
Hindi na, ikaw naman.
Like this. You want?
No, this is sweet.
No? Ah, yeah, sweet.
Sweet and
Ano na? Why all Indian Bangladesh?
Indian.
Why all Indian don't like sweet? No.
Oh no, this one I this one the sugar.
Diabetes. You have diabetes?
Diabetes, yeah.
You diabetes?
Oo, be.
Okay, brother.
So, ayun guys, nandito naman kami sa may ano to? Frozen. Dito na kami sa may center, city center.
O, diba? Kung babalikan natin yun. Ang tagal.
Namimili siya ng bangus.
Dadaing. Doon may dadaing.
Dadaing po niya.
May nakita siyang kabayan. Patay kang bata ka. Tatagal na naman tayo na ito mga kaibigan. Kwentuhan na sila. Diba? Pagka talaga mga nagkakita mga kabayan eh, kwentuhan ka agad eh.
Pero ang expiration na lang po, 25 ba?
Ay. Diba?
2,000. Ako, dito lang po siguro.
<laughs> Ano pa bibilhin? Manok. Ano manok? Manok. Si Bekbek, namimili na ng manok. Manok, manok. May sadya oh. Ayun oh, sadya. Ayan, sadya. Magkano? 1.5? Medyo mahal pala rito. Sabi ko sa'yo, mahal dito eh. Sa... Oh, ilang gram? Ah, okay na yan, 1,000. Tapos diliit pa yan eh. Okay na yan. Okay na yan. Yan nga yung ayaw mo eh, Sierra. Ayan na. <laughs>
Be, dapat nagtingin ka na exhaust.
Ayun guys, nakapila na siya sa may cashier eh. Magbabayad na si Bekbek. So, ayun guys, nakapag-date na kami ni Mrs. Yun nga, kasi nga, parehas kami ng day off. Ayan, nakakain na po kami ng Jollibee. Ay, grabe, ang dami. Meron pa po dito sa likod. Kakainin po namin mamaya kasi nagutom na rin po. Tapos, nakapamalengke na at nakabili na rin ng damit. Tsaka, ano pa ba? Nakapagpatahi na po si Bekbek. So, ayun, hanggang dito na lang po yung channel. <laughs> Hanggang dito na lang po yung video natin. So, maraming salamat sa pagsubaybay sa aming video. So, ayun.
PAC brother?
Sabi niya PAC daw P. <laughs> So, ayun, hanggang dito na lang ang video natin.
Aircon.
Paalam na, Bekbek.
Huwag mo kang paisa pakita.
<laughs> Bong yun, kasama na siya. So, ayun, hanggang dito na lang po. Paalam na po. Bye-bye.